Be, nagugutom na ako. Di pa ba okay yan?
Kulang pa to, be.
Baka pwede na yan.
Kulang pa talaga to. Mamulot pa tayo dun.
Tara.
Kuya! Ang iniwan niyo to, be.
Wala na yung lalaki.
Ano na ito? Pera.
Ang laki niyan.
Napakaraming pera nito, be. Ngayon lang ako nakakita ng ganito karaming pera.
Ang dami nga niyan, pero kailangan natin isoli yan.
Soli! Paano nga natin isusoli? Hindi na natin mahabol yung may-ari.
Hindi, pero hindi atin yan, nakakakonsensya.
Hindi. Kailangan natin to para mas marami tayong pangkain. Hindi ka na. Hindi natin kailangan mamulot.
Sige.
Hindi ka na. Tara, be. Bilangin natin to.
Oh, anong gagawin natin sa pera na yan?
Sa sobrang dami nito, be. Makakabili na tayo ng bahay dito kahit simple lang. Sasakyan. Tingin ko kakasya to.
Pwede na yun. Tagal na rin natin nagtitiis dito eh.
Oo, makakalis na rin siguro tayo dito. Ito na yun. Para sa atin na talaga to. Pero syempre, unahin muna natin yung pagkain. Gutom na gutom na ako eh.
Tara ako din.
Tara. Opo.
Yes po, sino po sila?
Ay, kami po yung ano, yung kukuha po sana itong bahay.
Ah, kayo bibili ng bahay, kayo pa kayo inaantay.
Opo.
Halika kayo, pasok kayo.
Sige po, salamat po. Sabi.
Ano, okay naman sa inyo yung bahay, no?
Opo, okay na okay po. Maganda po yung loob. Malinis, tsaka maganda po yung pagkakayari. Okay naman sa'yo, di ba?
Okay naman.
Di ko nga sana binibenta eh. Kaya lang, wala eh. Lahat ng pamilya ko nasa ibang bansa na. Ako na lang naiwan dito.
Sige po, babayaran na po namin ito ngayon.
Salamat.
Salamat po.
Siya nga pala, okay lang ba na dito muna yung sasakyan ko? Kasi naghahanap pa ako ng buyer eh.
Ah, ganun po ba? Magkano niyo po ba balak ibenta?
Sa totoo lang, mahal yung bili ko dyan. Pero okay na ako sa 200,000.
200, be.
Ikaw,
Kaya pa ba?
kaya pa ba? Baka kaya pa.
Sige po, kukunin na rin po namin.
Yun, salamat naman.
Okay po. Salamat po.
Salamat. O, paano? Sige, ayusin ko muna yung mga papel, ha?
Sige po, salamat po.
Sige, salamat din.
Kita mo, pati sasakyan meron tayo.
Kaya nga eh.
Sabi sa'yo eh, para sa atin talaga yung perang yun.
103. Ito na nga yun, nabili ng bahay ng tropa ko.
Yan na yun, yung nabili ng tropa mo?
Sensado na talaga.
Ayos ah.
Ah, tayo. Tol! Uy, ganda na ito ah. Panalo. Sensado na talaga si tropa. Tol! Tol!
Uy! Uy, tol! Tara, pasok dito!
Yun!
Tara!
Thank you! You! Ha, tol.
Tara, tara, tara!
Pasok tayo.
Uy, tol, tagal natin hindi nagkita.
Musta, musta?
Ayos naman. Pasok! Kayo!
Sensado ka na. Tropa ko nga pala.
Uy, boss. Upo kayo. Upo kayo, boss.
Thank you.
O, tol, upo, upo, upo. Buti nadalaw ka.
Oo. Wala rin magawa sa bahay, day off eh. Tapos, yung tropa ko, lagi din sa bahay, namumroblema.
Ah, ba't ano bang problema ni boss?
Wala eh. Parang isang buwan na nga ata halos akong di makatulog eh. Kasi nag-withdraw ako ng pera.
Merienda muna kayo.
Uy, thank you.
Ay, thank you. Nag-withdraw ako ng pera. Withdraw ko lahat. Eh, pangtatayo ko sana ng negosyo. Ah, siguro pagka-withdraw ko o nalaglag sa motor, hindi ko na malaman eh. Kaya nga aligaga ako ilang araw na eh.
Nasa magkano ba yung nawala sa'yo, boss?
Malaki din, ang sakit. Mga nasa 1 milyon yun. Kaya nga dapat magtatayo na ako ng kainan man lang o hindi ko na alam.
Ang laking halaga din pala, no?
Oo nga eh. Eh, mahirap na rin hanapin yun. Depende rin siguro kung yung nakapulot nun, mabait, baka binalik pa. Eh, kaso hindi naman natin maasahan na ganun lahat ng tao.
Baka sakaling makonsensya.
Eh, wala tayong magagawa. Kaya ayun,
Siguro mababalik din sa'yo yun, boss.
Eh, sana. Kaso hindi na ako umaasa.
Yun nga sabi ko sa kanya, di ba? Kaysa namumroblema siya, malay mo mabawi.
Pero wag na natin isipin siguro yun. Wala na yun eh. Oh, merienda muna kayo. Masarap yan.
O, kain muna kayo.
Luto ng asawa ko yan.
Thank you, thank you.
Mukhang
Pasok muna ako, be, ah.
Sige, be.
masarap nga yan ah. Nga pala tol, ano pinagkakabalan mo ngayon?
Mga tol, sinuwerte lang. Nakachamba. Ikaw, kamusta? Anong pinagkakabala mo?
Ato, tamang scatter lang tol.
Scatter?
Eto tol, talagang papaldo ka.
Seryoso? Pati nga.
Oo tol, tinan mo naman yung ano ko tol.
Wala rin akong ano ngayon eh.
Puhunan ko lang dyan tol, 200, tinan mo. 81,000 na ngayon. Oh.
Laki rin pala ano.
Spin-spin ka lang. Ito yung sinasabi ko sa kanya, na pwede niya mabawi yung pera niya.
Oh.
Ayun oh, ganyan lang oh. Pang.
Pero, hindi kaya ano, sugal kasi yan tol eh.
Di tol, dito ako pumaldo tol.
Lamang panalo dyan, ganon.
Lamang. Subukan mo. Subukan mo.
Sige, susubukan ko ha. Magre-register ako dyan ha.
Ayun oh, 81,000 na pera ko. Bet 200 lang yan tol. Nagsimula ako sa puhunan na 200.
Mas din talaga ano.
Oo.
Anong sugal kasi yan tol eh. Lamang ba panalo dyan?
Lamang. Ayun oh, pakadali lang, di ba?
Oo nga eh. Gusto kong subukan ha. Turuan mo nga ako.
Sige.
Oo nga rin, register na rin.
Yan. Nakaraan ko pa sinasabi sa'yo yan eh.
Makabawi man lang kahit konti.
Yan.
Dito lang. Okay.
Yan.
Sige, sige. Susubukan ko. Sana pumaldo rin.
Number mo, pasok mo lang.
Ito ba yan? Ito ba yan?
Boom. Yan, tol, yan. Number, number.
Tapos, start na. Start na ako nito.
Start, start.
Okay, okay. Sige. Palduhan ko.
Yan lang yun?
Mga kahit 200, 200, 200 lang.
Okay na yun?
Okay na yan, tol. Spin.
Thank you tol ha.
Tol.
Mamaya ako babanat. Para ano? Malas ah. Butalo ah. Hindi ka naman. Muntik yan. Sabi ni Patrick, maganda bigayin dito. Be, yung ulam! Ano, malapit na ba?
Wait lang, malapit na maluto.
Talo na nga eh. Talo mo pa dyan sa luto mo. Pakamalas. Hey, bisit. Pakamalas. Ano, ubos na. Gawin na ito. Wala na. Ayop yan.
Be, yung rep wala nang laman.
Sumabay pa yan. Wala na nga eh. Benta ko na kaya itong sasakyan. Total, hindi naman tayo sanay na merong ganyan eh.
Ikaw bahala, be. Pero kasi pangarap natin yan eh.
Eh wala na nga tayong pera eh. Basta hanapan ko ng buyer yan.
Ayos! Dami ko na ng puhunan. Siguro naman eh, seswerte na ako ngayon. Nood lang ako. Tapos ka sa akin. Yari ka ngayon. Yun! Pinatama din! Ha? Todo ka ngayon. Todo. Todo.
Asan na yung pinagbenta ng ano?
Ano be?
Ng kotse?
Ito, tinaya ko. Todo nga eh.
Kala ko ba bumili ka ng grocery natin?
Wait lang. Naano ko pa nga oh. Ito nga oh. Pag tumama to. Hayop. Wala na, ubos na naman.
Ano ba yan kasing ginagawa mo?
Napakamalas talaga. Pinatama na nga eh. Ubusin din. Buwisit na laro yan. Pero makakabawi ako dyan. Tingnan mo. May benta ko tong bahay.
Wait nga lang, be. Mag-usap muna tayo.
Nag-usap tayo para saan?
Para kasing sumasobra na yung pagsusugal mo eh. Tignan mo, wala na tayong kotse.
Kaya nga ibebenta ko na lang tong bahay para makabawi ako.
Hindi pwede yun. Hindi ako papayag na ano, mawala pa to sa atin.
Anong hindi pwede?
Ito na lang meron tayo.
Anong gagawin ko?
May trabaho ka. Alam mo, be, hindi kasi natin pinaghirapan yung pera eh. Kaya siguro binabaliwala mo lang, hindi mo pinapahalagahan. Gusto mo bang bumalik sa dati? Okay na tayo ngayon eh. Nakakaangat na tayo eh. Hindi tulad dati na nangangalakal lang tayo, kung saan-saan tayo pumupunta para lang makakain. Hindi mo ba naiisip yun?
Sorry, Bia. Pero tama ka. Ito na lang ang meron tayo. Tigil na ako sa pagsusugal. Maghahanap na lang ako ng trabaho.
Tama yan, tigil mo na yan.
Oo. Huwag kang mag-alala, magsisikap na ako. Para di mawala sa atin to. Bi, sorry ulit.
I'm on the rhythm. I'm on the rhythm.
I'm on the rhythm. Come on. Hey, hey, hey. I'm on the rhythm. Come on, come on.